Hmm. Si Panda talaga kahit dati pa, loyal. <laughs> Formers. Double touch na para makapag-like kayo. Guys, nawala na. So yun, wala na tayong Snoopy. Tumagos na sa portal. Iyak naman. Dito hindi ako kinakabahan, maliit lang eh. Maliit, maliit lang yung taniman eh. Saan na? Tinitingnan ko pag may gumagalaw-galaw na ganun eh. Abay, lintik. Nagtago, nasarapan. Ah, tago kayo. Pag kayo, tinaguan ko. Gagi, wala, wala na. Wala oh. Anong gumag... Ayun, ayun. Gagi nandun. Ayun pala. Tingnan mo yung mukha nito. Napakadumi na naman. Kakaligo lang eh. Tingnan nyo oh. Uh-huh. Puro uling na naman. Ana, tanggalin ko muna yung tali mo. Sige, malaya ka. Baka may dumaan kasi sa sasakyan. Dali, tara. Isa pa. Hindi, okay lang na. Maliit lang yun eh. Pag tinawag natin, lalabas naman yun eh. Stop. May musang na naman sa mukha oh. Oo, isa pa daw oh. Yeah, masarap pala dito gumala. Mm. May musang sa mukha oh. May... Pala dito. Masarap daw dyan oh. Masarap pala dito kahit ikaw lang mag-isa eh, oh. Lakas. Okay, akyat. Akyat kung kaya mo. May musang sa mukha eh, pa-ex oh. Oo, mahirap dun. Eh dito okay lang kasi company namin likod eh. Ah, maliit lang nga. Oh, di niya na alam. Tingnan niyo guys yung mukha oh. Ay, ayan. May musang eh. Tingnan natin kung kaya niya ang buhay-buhay. Oh, ano? Eh, pa panindigan mo yan. Hmm, lapit ka sa akin. Hmm? Kala mo kunin kita. <clears throat> Bala ka dyan, no? Panda, no? Kala niya kukunin ko siya eh, no? Hmm, di ba? Hirap na hirap siya sa buhay niya, oh.
Ikot na naman siya. Ayun na yung daanan guys eh. <laughs> Umikot pa eh. Tinitingnan niya kasi ako eh. Gusto niya lumapit sa akin eh. Kung pwede lang, kung, kung papakawalan, pakawalan ko na si Snoopy. Kunyari malayang aso, dito yan pupunta. <laughs> Diyan yung tatambay. Nag-explore rin ako. Hmm. Safe dito, di ba? Good morning. Ano? Tingnan niyo yung mukha, musang oh. Shh. Tapos ka na, boy. Snoop. Snoopy. Teka. Tinamad eh. Isa pa ulit. Kala na naman yan din. Yeah, ten minutes pa. Sa atin natin si Panda, guys. Ay, naglusot na na. Naglusot na doon, naglusot. Ay, nandun sa diretso. Ayun oh, naglalakbay sila doon dalawa oh. Panda, diyan ka pa sumama, napaka. Balik na si Snoopy, malayo na daw eh.